Panibagong reklamo na naman ang kinakaharap ngayon ni dating Congressman Arnolfo Teves Junior sa Department of Justice. Yan ang financing terrorism at providing material to support terrorists na inihain ng National Bureau of Investigation. Pero ayon sa D O J, bunga ito ng pagbusisi ng Anti-Money Laundering Council sa mga bank records at transaction ni Teves dahil tinuring na siya na isang terorista. Giit ng D O J, pinagtibay lang nila ang patunay na dapat lang matawag na terorista si Teves at ang kanyang grupo. Hanggang ngayon naman, naniniwala ang D O J na nasa Timor-Leste pa rin si Teves. Humiling naman sila ng red notice si Teves sa International Police para mahuli at mapauwi na siya sa Pilipinas at harapin ang mga kaso laban sa kanya.
It's one thing to be designated as a, as a terrorist group. It's another thing to finance terrorism. No? Those, kaya dalawa po yung charge, magkaiba po yan. No? And the fact na sinundan po natin ang pera, the panel of prosecutors have seen and uh, built up a case of terrorist financing means na meron talagang links.